Isang laro na hindi natapos, isang lihim na matagal nang nakatago sa dilim na arena. Paano kung bawat tira mo ay may kapalit sa buhay mo? Hindi lang ito basta laro, ito ay laban ng kapalaran, tapang, at lihim na pwedeng baguhin ang tadhana ng isang pamilya. Gusto mo bang malaman kung sino ang tunay na nakataya at paano natapos ang laro? Kung gusto mong marinig ang buong kwento hanggang sa huling sandali at makadinig pa ng mga ganitong nakakakuryusong kwento, mag-subscribe ka na sa channel at i-comment ang iyong reaksyon o idea. Manatiling nakatutok dahil sa bawat sandali, may lihim na unti-unting mabubukas at hindi mo gusto itong mamiss. Sa unang hampas ng bola, parang huminto ang oras. Sa gitna ng malamlam na ilaw ng gym sa California, sumalubong ang sigawan ng mga manonood. Mga batang Thai na lumaki sa Amerika, dala-dala ang bigat ng kanilang pangalan, ang bigat ng kanilang pamilya, at ang bigat ng isang larong hindi pwedeng matalo. Si Anan, ang pinakamabilis sa koponan, kumikislap ang mga mata habang hawak ang bola. Sa bawat dribble, parang naririnig niya ang tinig ng kanyang ama na iniwan sila sa Bangkok, "Huwag kang bibitaw, anak." Ngunit sa bawat hampas, may kasamang kaba, dahil alam niyang hindi lang ito laro. May kasunduan. May sikreto. At may banta na kapag natalo sila ngayong gabi, hindi lamang tropeo ang mawawala. Si Mali, ang nag-isang babae sa koponan, hindi makapaniwalang dumating na sa ganitong punto ang lahat. Lahat ng pagod, lahat ng gabi na ensayo, lahat ng luha na itinago niya sa locker room, ngayon nakasalalay. Pero may narinig siyang bulong bago magsimula ang laban. Isang pangako ng kapalit. Isang kasunduang hindi niya sinang-ayunan. Habang umikot ang bola mula kamay hanggang kamay, parang umikot din ang kanilang kapalaran. Ang mga manonood sumisigaw, ngunit sa gitna ng ingay, may katahimikan na bumabalot kay Anan. Ang mata niya nakatuon sa scoreboard. Hindi pantay. Isang puntos na lamang ang pagitan. Ngunit sa gilid ng court, may taong nakamasid. Isang lalaking may suot na itim na jacket, tahimik ngunit matalim ang titig. Parang siya lang ang tunay na kalaban. At sa bawat galaw ni Anan, ramdam niya ang bigat ng tingin nito, parang may hawak na tali sa kanyang leeg. Sa huling segundo ng laban, tumalon si Anan para sa tira. Lumipad ang bola, dahan-dahang umikot sa air. Lahat ng mata nakatutok, lahat ng hininga nakabitin. Ngunit bago pa ito tumama sa ring, biglang napadilat si Anan. Sa gilid ng court, nakita niya si Mali na umiyak. Hindi dahil sa laro, kundi dahil hawak ng lalaking nakaitim ang isang bagay, isang papel na matagal nang nawawala. Ang kanilang lihim. Ang dahilan kung bakit hindi lang laro ang nakataya. At habang bumabagsak ang bola patungo sa ring, ramdam ni Anan na kahit anong mangyari, hindi na sila makakawala sa bitag na iyon. Tumama ang bola sa ring, kumalabog at tumalbog pababa. Isang pintig ng puso ang lumipas bago ito tuluyang pumasok. Sumabog ang hiyawan, tumalon ang lahat, parang tapos na ang laban. Ngunit hindi naramdaman ni Anan ang tagumpay. Nakatuon pa rin ang mata niya sa papel na hawak ng lalaking nakaitim. Kahit natabunan ng palakpakan, malinaw niyang narinig ang boses nito.
Hindi natapos ang laro, magsisimula pa lang. Lumapit si Mali, nanginginig ang kamay habang pinupunasan ang luha. Anan. Yon ang kasunduan na tinatago ni Inay bago siya mawala. Napasinghap si Anan, parang biglang lumiit ang buong GYM. Parang nawala ang lahat ng tao, sila lang ang natira, kasama ang lihim na unti-unting bumubukas. Habang papalapit ang lalaking nakaitim, bumigat ang hangin. Sa bawat hakbang niya, parang nagdidilim ang paligid. At nang nasa harapan na sila, itinaas niya ang papel at ngumiti na malamig. Magaling kayo magtago pero lahat ng utang, kailangang bayaran. Napalunok si Anan, nanginginig ang boses. Anong gusto mo sa amin? Hindi agad sumagot ang lalaki. Tinitigan lang niya si Mali at sa dulo ng kanyang mga labi, lumabas ang mga salitang nagpatigil sa kanilang paghinga. Hindi ko kailangan ang tropeo ninyo, kailangan ko ang isa sa inyo. Nagkatinginan si Anan at Mali, parehong natulala, parehong hindi makagalaw. Ang sigawan ng mga tao sa GYM ay unti-unting humupa, parang lumalayo ang ingay, parang sila na lang ang nasa loob ng silid. Humakbang palapit ang lalaki, marahan ngunit mabigat. Ang bawat tunog ng kanyang sapatos sa sahig ay parang hampas ng tambol sa dibdib ni Anan. Isa sa inyo ang babayaran ng utang, bulong niya, sabay hawak na mas mahigpit sa papel. Hindi ako aalis hanggat may pumipirma. Napakuyom ang kamao ni Anan, pinipigil ang sarili. Kung ako ang gusto mo, kunin mo na ako. Huwag si Mali. Umiling si Mali, halos pasigaw. Huwag, Anan. Hindi mo alam ang kapalit. Humalakhak ang lalaki, malamig at mababa. Hindi mo naiintindihan, bata. Hindi laro ang tinatapos ko, buhay. Tumigil ang oras. Tumulo ang pawis sa sentido ni Anan, dumulas sa pisngi. Sa sulok ng kanyang mata, nakita niyang lumapit ang coach nila, parang may gustong sabihin pero pinigilan ng lalaki ng isang matalim na sulyap. Parang lahat ay kasabwat. Parang mas malalim pa ang ugat ng kasunduang ito kaysa sa akala nila. Nanginginig ang tinig ni Mali. Anan, yung pirma sa papel na yan, pangalan ng nanay mo. Halos mabitawan ni Anan ang bola na hawak pa rin niya mula sa huling tira. Ang dibdib niya parang sumabog sa kaba. Paano, paano napunta sa'yo ang pangalan ni inay? Ngumiti ang lalaki, dahan-dahang itinupi ang papel at itinago sa kanyang bulsa. Dahil siya ang unang natalo sa larong ito. Nanlamig ang buong katawan ni Anan, parang nabura ang lahat ng tunog sa paligid. Si Mali ay napahawak sa kanyang bibig, pilit pinipigil ang sigaw na gustong kumawala. Anong ibig mong sabihin? Halos pabulong na tanong ni Anan, nanginginig ang tinig. Umusad pa ang lalaki, mas malapit, hanggang sa halos ramdam na nila ang malamig na hininga niya. Ang larong ito ay hindi basketball lamang, bulong niya. Laro ito ng kapalaran, laro ng mga pangalan, laro ng mga buhay. At ang nanay mo, siya ang unang pumirma para makaligtas kayo noon. Napatras si Anan, nanlalabo ang paningin. Parang biglang bumalik lahat ng alaala, ang pagkawala ng ina, ang mga gabing naririnig niyang umiyak ang ama, ang mga tanong na hindi kailanman sinagot. Gayon, lahat ay unti-unting nagkakakulay, at ang kulay na iyon ay itim. Kung siya ang unang natalo, nanginginig na sambit ni Mali, ibig sabihin kami ang susunod. Huminto ang lalaki, tumitig sa kanilang dalawa.
At sa unang pagkakataon, bahagyang lumambot ang kanyang mga mata, ngunit mas nakakatakot pa rin kaysa sa malamig na titig. Hindi pa tapos ang laro. At ngayong nanalo kayo ngayong gabi. Bumaling siya sa scoreboard, kumikislap pa ang mga numero. Mas malaki ang nakataya sa susunod. Naramdaman ni Anan na parang hinahatak siya ng lupa pababa. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang tumakbo, pero ang mga paa niya ay nakabaon sa sahig. Mali, nanginginig ang kamay, ay dahan-dahang lumapit sa lalaki. Kung may utang, ako na lang. Bitawan mo siya. Ngumiti ang lalaki, isang ngiting malamig, parang walang hangganan. Wala kang karapatang pumalit, bata. Itinaas niya ang daliri at itinuro si Anan. Dahil ang susunod na tira, siya lang ang pwedeng magbitaw. Parang kinuyom ang dibdib ni Anan sa narinig niya. Ang salitang bitaw ay kumapit sa kanyang isip, parang paulit-ulit na kumakatok. Siya lang daw ang pwedeng magbitaw. Ngunit ano ang ibig sabihin? Naglakad ang lalaki papunta sa gitna ng court, parang siya na ang tunay na may-ari ng lugar. Kinuha niya ang bola mula sa kamay ni Anan at marahang ipinasa pabalik. Isa pang tira, bata, sabi niya, mababa ang tinig ngunit malinaw na malinaw. Kung papasok, may kalayaan. Kung mintis, may kapalit. Kalayaan? Kapalit, halos pasigaw si Anan. Hindi ito laro. Ano bang gusto mo sa amin? Tumahimik ang buong GYM, kahit puno pa rin ng tao. Parang lahat sila ay nakamasid, nakikinig, ngunit walang pumipigil. Kahit ang mga kakampi nila, tahimik, parang mga estatwa. Umiling si Mali, hawak ang braso ni Anan. Huwag mong gawin. Hindi ito patas. Ngumisi ang lalaki, umikot-ikot sa bola gamit ang daliri, bago muling itinuro si Anan. Walang laro na patas. Lalo na kung dugo ang nakataya. Pinikit ni Anan ang mga mata. Narinig niya muli ang tinig ng kanyang ina, malabo ngunit malinaw sa kanyang puso. Anak, hindi lahat ng laban ay panalo kapag nanalo. Minsan, panalo ang pagbitaw. Nabuksan muli ang mga mata ni Anan, puno ng luha ngunit matalim ang tingin. Hawak ang bola, huminga siya nang malalim, tumayo sa three-point lane, at dahan-dahang itinaas ang kanyang kamay. At sa mismong segundo ng kanyang pagbitaw, dumilim ang buong ilaw ng GYM. Natira lang ang boses ng lalaki, malamig at pumapailanlang. Ngayon natin makikita kung kaninong buhay ang mawawala. Nabingi ang lahat sa biglang katahimikan. Walang ilaw, walang palakpakan, tanging pintig ng puso ni Anan ang naririnig niya sa sariling tenga. Ang bola ay kumawala mula sa kanyang mga daliri, gumulong sa hangin na parang mabigat na pangako. Sa kadiliman, isang malamig na tunog ang umalingawngaw. Ang hampas ng bola sa ring. Isang talbog. Dalawa. At pagkatapos, katahimikan. Anong nangyari? Sigaw ni Mali, nanginginig ang boses. Pero walang sumagot. Ang mga manonood na kanina'y nag-ingay, parang biglang naglaho. Wala na siyang marinig na yabag, wala na siyang makita kundi dilim. Mula sa kawalan, muling nagsalita ang lalaki. Sa bawat tira, may kapalit.
Hindi mo na mababawi, bata. Biglang sumiklab ang isang ilaw mula sa kisame. Isang spotlight, nakatutok lamang kay Anan. Si Mali ay wala sa tabi niya. Parang bigla itong nawala. "Eme, Mali," sigaw ni Anan, nag-echo ang tinig niya sa bakanteng arena. Hawak niya ang dibdib, parang tinutusok ng libo-libong karayom. At sa gitna ng sahig, lumitaw ang papel, nakalutang, umikot sa air, unti-unting bumababa. Nakalagay ang pangalan ng kanyang ina. At sa ilalim nito, bago pa niya magalaw, dahan-dahang lumitaw ang isa pang pangalan. Pangalan niya. Nanlaki ang mga mata ni Anan, halos hindi makahinga. Parang nakikita niyang sinusulat mismo ng hangin ang kanyang pangalan sa papel. Bawat letra ay parang apoy na tumatama sa kanyang balat. "Mali," sigaw niya ulit, desperado, nanginginig ang tinig. Pero walang sumasagot. Tanging yabag lamang ng lalaki ang maririnig, dahan-dahan itong lumalapit, parang ang bawat hakbang ay humihiwa sa katahimikan. "Ngayon alam mo na," bulong nito, malamig na parang yelo. "Hindi natapos ang laro noon, ipinasa lang sa'yo." Napaatras si Anan, hawak ang papel na bigla na lang napunta sa kanyang mga kamay. Mainit, parang nagbabaga. At habang tinitingnan niya ito, unti-unting lumalabo ang paligid, nawawala ang mga upuan, ang court, ang scoreboard. Hanggang sa natira na lamang siya sa isang madilim na espasyo. Mula sa dilim, narinig niya ang tinig ni Mali, mahina ngunit malinaw. "Anan, huwag kang pumirma. Nasaan ka?" Halos pasigaw na tanong niya, umikot, pilit hinahanap ang boses. Ngunit sa harap niya, lumitaw ang isang mesa, may nakalagay na pluma sa ibabaw. At sa tabi nito, ang lalaki, nakatayo, malamig ang mga mata. "Ito ang huling tira mo," sabi niya. "Kung pipirma ka, mawawala ang pangalan mo dito, pero may ibang kapalit. Kung hindi ka pipirma, ikaw ang mawawala." Nanginginig ang kamay ni Anan habang nakatitig sa pluma. Nasa dulo na siya ng hininga at alam niyang anuman ang piliin niya, may mawawala. Dumagundong ang dibdib ni Anan, parang may kamay na pumipisil sa kanyang puso. Nakatitig siya sa papel, kumikislap ang kanyang pangalan na para bang buhay, humihinga at handang lamunin siya anumang oras. "Mali," muling tawag niya, halos punit ng boses. At mula sa malayo, isang sagot, mahina, parang nakatali. "Anan, huwag mong gawin. Huwag mong hayaan na ikaw ang maging susunod na pirma." Napalingon siya, pilit hinahanap ang pinagmulan ng tinig. At doon, sa gilid ng dilim, nakita niya si Mali. Nakaupo, nakagapos, ang mga mata puno ng luha. "Kung pipirma ka," tinig ng lalaki, mabigat, mababa, maliligtas siya. Napakuyom ang kamao ni Anan, nanlalamig ang kanyang mga daliri. "Huwag kang makinig," sigaw ni Mali, halos pasigaw na nagmamakaawa. "Hindi kalayaan ang kapalit, kundi bitag. Ganon din ang ginawa nila kay Inay." Ngumisi ang lalaki, dahan-dahang lumapit kay Anan, itinuro ang pluma na nakalutang sa air. Isang lagda, isang tira. Walang ibang paraan. Ang tanong, sino ang mas pipiliin mong mawala? Umikot ang isip ni Anan, bumigat ang kanyang mga mata, at sa bawat tibok ng puso niya, naririnig niya ang mga salita ng ina. Hindi lahat ng laban ay dapat tapusin.
Minsan, panalo ang hindi paglalaro. Nanginginig ang kamay niya habang papalapit sa pluma. Ngunit bago niya ito mahawakan, biglang bumukas ang lahat ng ilaw. Nabalik sila sa court. Puno ng tao, nagsisigawan, pero walang nakakapansin sa kanila. Parang sila lang ang nasa ibang mundo sa gitna ng laro. At sa gitna ng lahat ng kaguluhan, bumaba ang scoreboard. Sa ilalim ng numerong kumikislap, may bagong salita na sumulpot. Round Table. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Anan nang mabasa ang mga salitang iyon. Round Table. Hindi pa pala tapos, nagsisimula pa lang. Nagsilbing kampana ang scoreboard, umalingawngaw sa buong arena ang isang matinis na tunog na parang hindi sa laro kundi sa isang hatol. Napatakip si Mali sa tenga, nanginginig, habang ang lalaki ay nakangiti lamang, nakataas ang baba, parang siya ang tunay na referee ng larong ito. Mula sa kisame, bumagsak ang isa pang bola, tumama sa sahig, gumulong papunta kay Anan. Ngunit iba ito, hindi karaniwang bola. May mga marka, mga simbolo na parang sulat ay naukit sa balat ng bola, kumikislap ng pula. "Hawak mo na ang susunod na kapalaran," sabi ng lalaki, mababa ang boses, parang gumuguhit sa utak ni Anan. Round 2 ay hindi tungkol sa panalo, kundi kung gaano kalaki ang kaya mong isugal. "Huwag mong hawakan, Anan," sigaw ni Mali, desperado, pilit na lumalaban sa tali na nakagapos sa kanya. "Kapag sinimulan mo yan, hindi ka na makakaatras." Pero parang may humihila sa kamay ni Anan, parang ang mismong bola ay umaakit sa kanya. Naririnig niya ang tibok ng puso nito, kasabay ng tibok ng kanya. At sa bawat segundo, lumalakas ang bulong ng kanyang ina sa kanyang isipan. "Hindi lahat ng laban, anak, hindi lahat ng laban." Ngunit habang nanginginig ang kamay ni Anan, biglang sumiklab ang liwanag mula sa bola. At sa gitna ng liwanag, lumitaw ang isang bagong pangalan na nakaukit. Mali. Parang natuyot ang lalamunan ni Anan nang mabasa ang pangalan. Mali. Nakaukit, kumikislap, parang sinusunog ang kanyang mga mata. "Hindi, hindi pwede," bulong niya, halos mapabitaw sa bola. Napaiyak si Mali, nanginginig ang tinig. "Anan, wag mo akong isugal. Kung ako ang nakataya, mas mabuti pang matapos na dito." Ngumisi ang lalaki, tumikhim nang marahan, parang nananabik. "Ngayon naiintindihan mo na. Sa bawat round, may bagong pangalan. Hindi ikaw ang pipili, kundi ang laro mismo." Lalong humigpit ang hawak ni Anan sa bola, ramdam niya ang init na kumakain sa kanyang balat. "Kung pangalan niya ang nasa bola," bulong niya, mabigat, puno ng takot, "ibig sabihin siya ang susunod na mawawala." Lumapit ang lalaki, halos nakadikit na ang mukha kay Anan. "Hindi nawawala, kundi nagiging bahagi. Bahagi ng laro, bahagi ng kasunduan." Napatili si Mali, pilit kumakawala sa pagkakatali. "Anan, makinig ka sa akin. Hindi ako ang laban dito, ikaw." Biglang lumindol ang sahig, umuga ang buong court, at nagsimulang magbago ang paligid.
Ang mga manonood na kanina ay nakatili ay unti-unting naglaho, nag-evaporate na parang usok. Ang mga ilaw ay kumurap at sa isang iglap, ala na silang nasa loob ng gym. Nakapaligid sa kanila ngayon ang isang lumang palaruan, bako-bako ang sahig, kalawangin ang mga bakal, at may mga kandilang nakapila sa gilid. Sa gitna nito, dalawang basket ring, isa kulay puti, isa kulay itim. Itinaas ng lalaki ang kamay at tumuro sa bola. Round 2. Isa lang ang tira. Kapag pumasok sa puti, siya'y maliligtas. Kapag sa itim, wala nang babalik. Humagulgol si Mali, halos mawalan ng lakas. "Anan, huwag, baka hindi na ako makalabas dito." At si Anan, hawak ang bola na naglalagablab sa kanyang palad, ay unti-unting lumapit sa linya. Ramdam niya na ang isang maling bitaw, hindi lang laro ang matatapos. Bawat hakbang ni Anan papunta sa linya ay parang pako na itinusok sa kanyang dibdib. Ang bola ay mabigat, hindi na parang goma kundi parang bato na may kaluluwang nakakulong sa loob. Naririnig niya ang hinga ni Mali, basag at puno ng takot, habang pilit na sumisigaw, "Huwag kang paloko, Anan. Hindi laro ang nilalaro nila, buhay mo yan." Ngunit mas malakas ang tinig ng lalaki na nag-echo sa buong palaruan. "Hindi mo na matatakasan. Mula pa noon, nakatali na kayo. Ang tanong lang, sino ang mananatili at sino ang magiging bahagi." Tumindig ang balahibo ni Anan. Muling sumagi sa isip niya ang mga gabi ng kawalan, ang pagkawala ng kanilang ina, ang katahimikan ng kanyang ama na parang may tinatagong sugat, ang bigat na isinabit sa kanya mula pagkabata. Ngayon, malinaw na. Ito ang larong iniwan sa kanya. Itinaas niya ang bola, nanginginig ang braso, tumutulo ang pawis sa kanyang sentido. Ang dalawang ring sa harap niya, puti at itim, ay tila umuga, parang mga bibig na sabik lumamon. Kapag sa puti, maliligtas siya, bulong ng lalaki, malapit na sa kanyang tenga. Kapag sa itim, siya'y magiging atin. Nanginginig ang tuhod ni Anan, napapikit siya, at sa loob ng kanyang isip muling narinig ang tinig ng ina. "Anak, hindi lahat ng laban ay dapat mong tapusin. Pero kapag dumating ang oras, huwag mong hayaang iba ang pumili para sa'yo." Binuksan niya ang mga mata, puno ng luha ngunit matalim ang tingin. Hinampas niya ang bola sa sahig, marahan, at bawat talbog nito ay parang pagtibok ng puso. Isang malalim na hinga. Itinaas niya ang kamay, handang bitawan ang bola. At sa mismong iglap na bumitaw siya, biglang kumawala ang sigaw ni Mali. "Anan, huwag. Hindi akang nakasulat diyan gayon." Nanlaki ang mga mata ni Anan, huli na ang lahat, nakabitaw na ang kanyang kamay. Lumipad ang bola, mabagal, umikot sa air, at sa bawat ikot ay nagliliyab ang mga simbolong nakaukit dito. Ang dalawang ring, puti at itim, ay tila humihinga, lumalapit, at parang sila mismo ang pipili kung saan dadapo ang bola. "Hindi siya ang pangalan," muling sigaw ni Mali, halos maputol ang boses. "Anan, ikaw ang nakasulat ngayon." Parang binasag ang utak niya ng mga salita. Napatigil ang hininga niya, sumakit ang dibdib habang pinapanood ang bola na papalapit sa puting ring.
Bumagal ang lahat, bawat segundo parang isang taon. Ramdam niya ang lamig ng hangin, ang kaba ng lupa, at ang titig ng lalaking nakaitim, nakangisi, parang alam na ang magiging resulta. Sa huling iglap bago tumama ang bola, sumigaw si Anan, punit ang lalamunan. "Huwag ako. Siya ang dapat." At tumama ang bola sa gilid ng puting ring. Umikot. Umikot muli. Hanggang sa dahan-dahan itong bumagsak papasok. Sumabog ang liwanag mula sa puting ring, kumalat sa buong palaruan, at halos mabulag si Anan. Narinig niya ang boses ni Mali, humahagulhol ngunit malinaw. "Anan, bakit, bakit ikaw ang nakataya?" Ngunit bago pa siya makasagot, bumigat ang kanyang katawan, parang hinihigop ng lupa. Nakita niya ang sariling mga kamay, unti-unting naglalaho, nagiging usok na hinihigop ng liwanag mula sa ring. At sa huling sandali ng kanyang paningin, nakita niya ang lalaki, nakatayo sa tabi ni Mali, nakangisi. Round 2 tapos na. Ngayon magsisimula ang huling laro. Parang huminto ang mundo kay Anan. Ang katawan niya, kahit nanginginig at halos mawala, ay naramdaman niyang parang nasa pagitan ng dalawang mundo. Ang liwanag mula sa puting ring ay unti-unting humina, at ramdam niya ang malamig na simoy na hangin sa paligid, ibang hangin, hindi galing sa gym o palaruan, kundi mula sa kalaliman ng isang lugar na hindi niya alam. Hawak ni Mali ang mga kamay niya, pilit binabalik sa kanya ang realidad. "Anan, gising ka. Gising ka." Ngunit ang boses niya ay malabo, parang nagmumula sa malayo. Kahit ramdam niya ang presensya ni Mali, ang isang bahagi ng kanya ay tila hinihigop pa rin ng liwanag. Tumayo ang lalaki, nakatingin sa kanila. "Hindi pa tapos ang laro. Ngunit may pagkakataon ka pa para pumili." Hinawakan niya ang bola, at para bang inikot ito sa kanilang paligid, bawat ikot ay naglalabas ng init at lamig na halos sabay na sumisiksik sa dibdib. "Anan," bulong niya, "may pagkakataon ka pero alam mo na ang kapalit. Isang laro ng puso at tapang." Huminga si Anan nang malalim. Alam niyang kung anuman ang pipiliin niya, hindi lang laro ang matatapos, may matutukoy na bago sa kanilang kapalaran. Pinikit niya ang mga mata at sa kabila ng takot, ng pangamba, ng sakit, unti-unti niyang naramdaman ang isang matibay na determinasyon. Dahan-dahan niyang binuksan ang mga mata, nakatingin sa bola, sa puting ring, sa itim na ring sa gilid. Ang liwanag ay hindi na kasing tindi, ngunit patuloy na kumikislap, parang hinihintay ang desisyon niya. Nakatitig siya, nanginginig ang kamay, ngunit alam niyang ito ang huling pagkakataon. At habang huminga siya nang malalim, ramdam ni Anan ang init ng presensya ni Mali sa tabi niya, ramdam niya ang bawat tibok ng puso. At sa puntong iyon, ang larong hindi natapos ay para na ring humihinga, naghihintay, nakatuon sa kanya, sa kanyang susunod na hakbang. Huminga si Anan nang malalim, ramdam ang bawat tibok ng puso niya, ang malamig at init na halo-halo sa paligid. Dahan-dahan niyang inilapit ang kamay sa bola, ngunit sa halip na itapon o ipasa, hinawakan niya ito ng buong tapang. "Hindi na ito tungkol sa laro o sa kanila," bulong niya, nakatingin kay Mali. "Kung may kapangyarihan tayo, gagawin natin sa tama." Tumigil ang lalaki sa kanyang pag-ikot, nakatingin sa kanila nang matalim, ngunit tila may bahagyang pagkagulat sa kanyang mga mata.
Sa halip na sumugod, unti-unti siyang umatras, ang liwanag mula sa ring ay unti-unting humina, at ang palaruan ay muling nagbago, ang lumang arena, ang baku-bakong sahig, lahat ay unti-unting nagbalik sa normal. Si Mali ay tumakbo kay Anan, niyakap siya ng mahigpit. "Anan, tapos na. Hindi na tayo kailangan pumili." Huminga si Anan, ramdam ang bigat na unti-unting nawawala, ang presensya ng panganib ay naglalaho, at sa unang pagkakataon mula sa simula ng laro, nakangiti siya, tahimik ngunit puno ng lakas. Luminga ang lalaki sa kanila, ngumiti, at parang unti-unting naglalaho sa dilim, iniwan ang bola sa gitna ng court. "Round 2 natapos na," bumulong niya, halos parang hangin. "Ngayon, kayo ang pumili kung paano tatapusin ang susunod na laban sa sarili niyo." Si Anan ay yumakap muli kay Mali habang ang liwanag sa court ay nagbago, hindi na nakakatakot kundi nagbibigay ng init at pag-asa. Ang larong hindi natapos ay nag-iwan ng marka, ng alaala, at ng lakas, ngunit ngayon, sila ang may hawak ng sariling kapalaran. At habang dahan-dahan silang naglakad palabas ng arena, ang huling tunog na narinig nila ay ang kanilang sariling tibok ng puso, sabay na tumutugma sa tahimik na hiyaw ng hangin, isang paalala na ang totoong laro ay nagsisimula sa loob ng kanilang sarili.